Tumalima at nagsumite ng courtesy resignation ang mga miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasunod ng panawagan ng Pangulo na magsumite ang mga ito ng courtesy resignation upang bigyan ng pagkakataon ng punong ehekutibo na suriin ang performance ng bawat departamento at matukoy kung sino ang mananatili na maglilingkod sa pamahalaan alinsunod sa mga recalibrated priority ng kanyang administrasyon. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Sunod-sunod na naibahagi sa publiko ang resignation letter ng mga miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong araw, May twenty-two. Tumalima ang mga ito sa panawagan ng Pangulo kung saan pinasusumite nito ng courtesy resignation ang kanyang cabinet members. Kabilang sa mga nagsumite, si Executive Secretary Lucas Bersamin base sa ibinahaging impormasyon ng Radyo Pilipinas. Sa hanay ng mga kalihim, ilan sa mga nakapagsumite na ay si D S W D Secretary Rex Gatchalian, DepEd Secretary Sonny Angara, D O T Secretary Cristina Frasco at Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior Ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magsumite ng courtesy resignations ang mga miyembro ng gabinete ayon sa ibinahaging impormasyon ng R P one ay upang bigyan ng pagkakataon ang punong ehekutibo na suriin ang performance ng bawat departamento at matukoy kung sino ang mananatili na maglilingkod sa pamahalaan alinsunod sa mga recalibrated priority ng kanyang administrasyon. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.